Ito na mga idol, kukuha na po tayo ng sahod natin kay Meta. So doon sa Land Bank, na-try natin kaso hindi mag-withdraw doon. Hmm. So sa four thousand nine hundred yung sahod natin. So kunin natin po yan. five, two, get cash. four thousand nine hundred. Yun. Kunin natin yan. At uh, ibili ng bigas at uh, ipamimigay po sa sa mga mapili natin na mahirap gaya natin. So first salary natin, dahil po sa kanila po ito galing sa mga viewers natin, kaya balik po natin yung blessings. Uh, naipangako ko last time na unang sahod natin ay itulong po natin. Ayun, dito na. Ito na ang first sahod natin mga idol. four thousand nine hundred po ito. Oh, uh, okay, thank you. Isang sako. Isang sako ah. Yun. Dalam lang. Isang sakong bigas. Bibili tayo ng isang sakong bigas. Ayun guys. Green yellow. fifty kilos. Ito na. Busing. two one. Isang sako. Yung tag forty-three. Yun. Kaya, ah. Ang pinaka ko nga niya, kilo? forty-three. Ah, uh, pinaka kilo na twenty-five. Ah, twenty-five kilos ano. Pero ang fifty kilos na ganyan.
Two one.
Ha?
Two one.
two one. Mo to fifty kilos. Bali duha ka twenty-five. <laughs> twenty-five kilos lang yun. <laughs> I-vlog-vlog ko lang da. <laughs> Nakakuha eh. <laughs> Pagsako. Duro bagas ba? Dalawang twenty-five para rin bugat no. Kadlaw ka na eh. Tayo sa vlog. <laughs> Thank you. Thank you, bud.
Ayun guys, nakabili na tayo ng bigas, dalawang tag twenty-five. Yan yung, yung gusto kong bigyan, yung magnanay na naglalako. Naglalako ng kakanin na dating naisakay ko din dito, yun yun. Yan yung isa sa mga gusto kong bigyan ng limang kilong bigas mga idol. So, uh, mga sampung tao lang po ito, tag limang kilo, kasi fifty kilos lang po ito. So, yun, yun, yun. Mm, yan yung magnanay na yan. Uh, i-repack natin yan, may plastic na po tayo. Ayun. So ayun mga idol, kakauwi lang po natin uh, galing sa pagsundo ng ating suki na si Ma'am Eva. So ito na mga idol yung bigas natin. Uh, i-repack po natin ng tag five kilos para sampung ta katao yung mabibigyan po natin. So ito na mga idol. Mamaya mga idol, at um, maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi dahil po sa inyo, wala po itong ating blessings na ibabalik po natin sa mga kababayan po natin. So mamaya mga idol, uh, abangan nyo sa last part kasi uh, ang iba, uh, magpa-load po tayo. Siguro um, five first na maka-comment or maka-comply ng ating requ- na ni-require, yon may one hundred pesos na load kayo mamaya. Mamaya mga idol ah. In the last part of the video. So may instruction na ako mamaya. Ito, lagyan natin ng five kilos yan. Para sampung katao yung mabibigyan po natin. So, pipiliin lang po natin yung pinaka medyo nangailangan talaga ng tulong. For now, ito lang muna yung ating maitulong mga idol. Um, babawi na lang tayo next time sa inyo pag talagang lumago na tayo. Uh, first salary po natin dito, ito kay Facebook. Nasa four four nine plus ata yon. Yun, binili, binili ko ng bigas ng isang sako, fifty kilos, uh, dalawang twenty-five, twenty-five, nasa two one eh. So, at saka yung one thousand pala, binigay ko kay sa aking mga tiyuhin dun sa Iloilo, sa Calinog Iloilo, kasi mga senior na sila, walang mga anak, at uh, talagang kailangan nila yon kasi mga matanda na. Yun. Pinadalan ko sila ng one thousand pesos, tag five hundred pesos po sila si Taidi at saka si Tainario. I-insert natin yan. Ayun. Ito.
Ayan mga idol, oh. five kilos na. Itong bigas natin, oh. Magandang klase naman. Ayan. Ah, kita, ah, hindi, ayun, kita ya. Ayun, five kilos na. Sige, eh, re-repack ko muna mga idol at uh, mamaya in the last part of the video mga idol, uh, may pakulo po tayo. Magbibigay po tayo ng load. Uh, first five na makakomment. So wait for the instruction mga idol in the last part. Ito na mga idol, yun oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, enam, pito, walo, siyam. At ito yung ikasampo. Medyo kulang-kulang pa ng konti. <laughs> Kunan po natin dito sa ating bigasan. Ito lang bigas namin. Ah, para sakto five kilos. Yun, five kilos na. So mga idol, um, maraming maraming salamat sa inyo at ipamahagi po natin ito, yung mga bigas na to sa mga talagang nangangailangan na nakita natin yung situation nila na kailangan talaga nila ng tulong. So may mga target na po ako na tao na nakikita ko. So nang hindi po dahil sa inyo, credit po to sa inyong lahat, sa mga viewers ko, sa mga followers ko, sa mga hindi nag-skip ng ads, sa mga nag-react, sa mga nag-comment, sa inyo po to galing. Kayo pong tumulong sa mga tao na to mga idol. So maraming maraming masalamat mga idol. So ito na. Um, ito na yung bali, uh, ito yung instruction natin mga idol na uh, dapat screenshot yun na nakapalo kayo at screenshot yun na naka-share kayo, yun. Tapos ilagay nyo yung number nyo, uh, kung anong kwan, T M, Globe Smart or ano dyan. Then first five na, na makakomment dito ng ganyan, makagawa ng ganyan, may load po kayo na tig one hundred, one hundred pesos. So good luck mga idol. Kung sino ang mabilis dyan, uh, paki-share. Uh, uh, naka, dapat naka-screenshot yung share nyo, ha, yung nakapalo kayo, then ilagay nyo yung number, cellphone number nyo para may one hundred pesos kayong load. So good luck mga idol. Thank you so much. May pahabol pa. So abangan nyo mga idol kung sino mabibigyan po natin ng mga bigas na to. So I hope na maging masaya sila sa kahit konting tulong lang. Dahil po sa inyo po ito mga idol, sa mga followers, viewers ko, sa mga commenters, at sa mga hindi nag-skip ng ads, kayo pong tumulong sa mga sa mga tao mga idol. So sa mga kapwa driver ko dyan, mga kaibigan ko, pasensya, pasensya muna kayo, wag muna kayo magtampo. Kasi ito lang muna yung ating nasahod at uh, itulong natin sa mga talagang walang-wala. So thank you, thank you.